Nagbabalik ang Kape at Balita. Alamin naman natin ang pinakabagong balita sa lagay ng mga kababayan natin sa Monkayo, Compostela Valley na sinalanta ng Bagyong Pablo. Naroon ngayon si Haji Rieta. Haji, kumusta na kayo dyan at ang mga kababayan natin?
Yes, Susan. Kagabi nga ay binalot ng dilim pa rin, no, itong bayan ng Monkayo dito sa Compostela Valley dahil nga ilang araw na silang walang serbisyo ng kuryente matapos silang masalanta nga nitong Bagyong Pablo. At kagabi nga ay ako nga kung bago ka dito, Susan, ay talaga masasabi mo na parang ghost town yung lugar, no, dahil parang abandonado yung lugar, madilim yung lugar, walang ilaw ang mga bahay dahil nga sa kawalan ng serbisyo ng kuryente dito na umaabot na sa 6 na araw. Kaya naman ang ilang mga taga rito ay nakicharge muna sa ating genset upang makatawag sa mga kamag-anak dahil marami pa rin daw sa kanila ang hindi alam ang sinapit nila, hindi pa nila agad ipapaalam ito sa kanilang mga kamag-anak. Samantala sa evacuation center na pinunta natin kagabi, Susan, ay tanging kandila lamang ang kanilang ilaw. Lahat ay nagtitiis sa madilim na kwarto. Hindi rin na maayos ang lagay ng ilang evacuation area gaya ng sa Monkayo Elementary School dahil sa sira-sirang mga kwarto na pansamantalang tinutuluyan ng mga residente. Sa tabi-tabi nga rin sila sa isang higaan, kaya naman na ang tingin ngayon ay asiksikan sila dito. At hiling ng ating mga nakausap ay mabigyan sana sila ng maayos na matutuluyan ng gobyerno dahil wala na raw silang uwian pang mga bahay dahil nga sinalanta na ito ng Bagyong Pablo. Samantala, kagabi naman, Susan, ay eksklusibo nating nakunan ang pagbaba ng 12 nakatira malapit sa Mount Diwalwal kung saan umano isang landslide ang naganap doon na agad ngang kumitil sa mahigit 60 katao. Agad silang dinala sa bayan ng Monte Vista upang magamot sila sa isang ospital doon. At ayon sa lokal na pamahalaan ng Monkayo, ay posibleng karamihan sa mga nailigtas na ito ay mga minero.
Mula nung nag-umpisa yung bagyo, hindi na po namin na-charge yung namin, yung cellphone.
So hindi nila alam yung nangyari sa inyo dito?
Wala po kasi hindi naman talaga dito dumadaan yung bagyo na ganito katindi ang ng bagyo. Lakas. So hindi talaga namin alam. Wala talaga, hindi kami ready lahat, lahat hindi.
So nabigla kayo?
Opo, opo.
Walang pagkain, hirap talaga, walang matutuluyan, walang bahay, walang kabuhayan talaga. Pati damit, walang-wala talaga. Sana matulungan kami. Yun lang talaga ang gusto namin. Kahit naman lang pambahay, kahit kabuhayan o yung mga bata nag-aaral, eh wala naman talaga silang mga magamit kahit yung mga bags nila, mga notebook, wala na talaga.
Nabagsakan po ng ano?
Simento.
Yung lupa?
Wala. Simento lang. Ang poste sa balay.
Ilan po kayo?
Susan, papakita lang natin, no, itong mga kababayan na itong mga taga dito nga, no, sa may bayan ng Monkayo na nagcha-charge muna ng kani-kanilang mga cellphone para nga makontak itong mga kamag-anak nila sa iba't ibang lugar at may paalam nga yung kanilang sitwasyon dito sa kanilang bayan. At ayon nga sa lokal na pamahalaan ng Monkayo, Susan, ay may mga isinasagawa naman sila mga paraan na upang maibalik ang supply ng kuryente dito sa kanilang bayan. Pero aminado sila, Susan, na medyo matatagalan nga lang, kaya payo nila sa mga nakatira dito na konting tiis lang at ginagawa naman nila ang lahat ng kanilang mga kaya, Susan.
Okay, maraming salamat, Haji Rieta, at mag-iingat kayo dyan.